Kahulugan ng simbahan sa panaginip. Kung ang panaginip tungkol sa isang simbahan ay ang landas patungo sa hindi malay, ang pag-aaral nito ay makakatulong sa atin na mahanap ang mga nakatagong pagnanasa na nakaimbak sa ating isipan. Ang simbahan ay sumasagisag sa mga taong naghahanap ng espiritual na direksyon, karunungan at patnubay. Ang panaginip ng isang simbahan ay maaaring mangahulugan ng paghahanap ng isang paraan kapag lumitaw ang mga pagdududa at kawalan ng katiyakan. Marahil ikaw ay nasa panahon na ang iyong buhay ay sumanga. Ang kahulugan ng panaginip ng isang simbahan ay madalas na kumakatawan sa sandaling ito kapag nagtagpo tayo ng dalawa o higit pang mga landas sa unahan natin at hindi natin alam kung alin ang susundin. Maaaring nagtataka ka, ano ang dapat kong gawin ngayon o ano ang mangyayari sa susunod kong buhay? Ito ay isang karaniwang tanong para sa bawat tao. Ang simbahan ay isang lugar din kung saan tayo nagpapakita at nagpapahayag ng pananampalataya. Kung ano ang nararamdaman mo tungkol sa kadalisayan ng iyong pananampalataya ay maaari ding malapit na nauugnay sa kung anong ibig sabihin ng panaginip ng simbahan para sa iyo bilang isang individual. Gayunpaman, ang ilang mga pangunahing punto ay makakatulong upang bigyang kahulugan ang panaginip. Una, ang simbolismo ng simbahan. Ang simbahan ay kadalasang iniuugnay sa espiritual o relihiyosong mga paniniwala. Sa makatuwid, ang panaginip ng isang simbahan ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanais para sa patnubay, suporta o ginhawa. Pangalawa, pagninilay ng inner self. Ang simbahan ay maaari ding kumatawan sa panloob na sarili o kaluluwa ng nananaginip. Ang panaginip ng isang simbahan ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa pagmumuni-muni sa sarili, pagsisiyasat ng sarili o pagnanais na kumonekta sa iyong panloob na sarili. Pangatlo, ang buhay sa komunidad o panlipunan. Ang simbahan ay kung saan nagtitipon ang mga tao upang sumamba at makisalamuha. Ang panaginip ng isang simbahan ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais na kumonekta sa iba o isang pangangailangan para sa suporta sa lipunan. At ang pang-apat, ang pagbabago o pagbabago. Ang simbahan ay maaari ding kumatawan sa isang lugar ng pagbabago. Ang panaginip ng isang simbahan ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nagbabago o nagbabago sa iyong buhay. Halimbawa, ang isang panaginip na karaniwan sa mga nobya sa mga gabi ng kasal ay hubad sa simbahan. Ito ay tila kakaiba, ngunit ito ay kumakatawan sa sandali ng pagkabalisa. Ang pagkabalisa na ito ay nagiging sentro ng atensyon sa panahon ng seremonya. Ngunit ano nga bang ibig sabihin ng panaginip ng simbahan?
Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa simbahan. Maaaring nahihirapan ka at maaaring ipakita ng panaginip na ito na nagdududa ka sa kung paano kumilos sa sitwasyong ito. Ang pagdududa na ito ay lumitaw dahil natatakot kang hindi madaig ang problemang ito at sa huli ay sumuko. Dumarating ang simbahan sa iyong mga panaginip bilang isang makapangyarihang simbolo ng iyong pananampalataya. Ang panaginip na nasa simbahan ay nangangahulugan na malalampasan natin ang pinakamahirap na panahon sa ating buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang simbahan na puno ng mga tao. Ang simbahan na puno at puno ng mga tao ay kumakatawan sa kagalakan at biyaya sa paligid ng pinto. Kung pinapanood mo ang pastor o pari na nagsasalita, ito ay sumisimbolo sa pagkauhaw sa pagtaas ng iyong espiritualidad. Subukan maging mas kasangkot sa mga aktibidad ayon sa iyong relihiyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang walang laman na simbahan. Ang panaginip ng isang walang laman na simbahan ay nangangahulugan ng detachment. Kahit na ikaw ay nasa gitna ng isang mahalagang katotohanan, hindi ka kasali. Kadalasan, dahil naiinis ka o nawawalan ka ng pag-asa, ito rin ay tanda ng pagkabigo sa iyong pananampalataya at espiritualidad. Ang isang magandang tip sa mga oras ng kawalan ng pag-asa ay ang magbukas sa isang taong malapit, kaibigan man ito, miyembro ng pamilya o pagpapayo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang simbahan na ginagawa. Ito ay tanda ng espiritual na paglago. Ang panaginip ng isang simbahang itinayo ay nagpapakita na napatibay mo ang iyong pananampalataya o darating ang tamang panahon. Ang pagbuo ng matibay na pundasyon sa prinsipyo ay isang mahalagang suporta para hindi sumuko sa mahihirap na panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang simbahan. Kung nakakita ka ng isang simbahan na nawasak sa iyong mga panaginip, nangangahulugan ito na may isang bagay na yumanig sa iyong pananampalataya o masamang balita ay darating. Ang pananampalataya ay isang bagay na dapat mong ipagtanggol. Ang hamon na ito ang nagpapalaki at nagpapaunlad sa atin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magdasal sa simbahan. Ang panaginip na magdasal sa simbahan ay refleksyon tungkol sa direksyon ng iyong buhay, positibo man o negatibo. Ang iyong walang malay ay muling susuriin ang iyong desisyon at sinusubukan mong tulungan kang makahanap ng mga sagot sa iyong pinakamalalim na tanong. Gamit ang signal na ito, kailangan mong gumawa ng isang mas may kamalayan na muling pagsusuri at hindi lamang hayaan ang iyong subconscious na gumana para sa iyo. Subukang kilalanin. Mag-ingat para sa mga palatandaan na maaaring ituro sa iyo sa tamang direksyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking simbahan. Ang isang malaking simbahan ay naghahatid ng larawan ng karunungan at paggalang. Ang panaginip ng isang malaking simbahan ay nagpapakita na dapat mong isaalang-alang ang hindi paglabag sa mga patakaran at mga halaga na itinakda ng komunidad. Nalalangoy laban sa kasalukuyan at dahil dito ay haharap sa maraming mga hadlang. Ang panaginip ng isang malaking simbahan ay maaari din sumagisag sa pagdating ng maraming pagpapala. Kung mas malaki ang simbahan, mas mataas ang mga benepisyong darating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na simbahan. Kung nanaginip ka ng isang maliit na simbahan, isang kasal ang darating at maaari ka nilang anyayahan bilang isang pinarangalan na panauhin. Ang panaginip ng isang maliit na simbahan ay sumisimbolo din ng isang matibay na bigkis ng pagkakaibigan. Maglaan ng oras na ito upang palakasin pa ang iyong ugnayan sa mga taong mahalaga sa iyo, tulad ng iyong mga anak, kamag-anak, asawa, kaibigan, katrabaho o maging sa iyong mga kapitbahay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lumang simbahan. Iyon ay isang babala. Ang panaginip ng isang simbahan na nasira at inabandona ay maaaring magpakita na ikaw ay mabibigo na harapin ang mga hamon at panganib na ipinagkanulo ang iyong sarili sa pamamagitan ng pag-iwan sa iyong pananampalataya, etika at kung ano ang pinaka-pinaniniwalaan mo. Manatiling alerto at mag-ingat dahil mas masasaktan ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa simbahan na nasusunog. Ang iyong pananampalataya ay inaatake. Ang isang nasusunog na simbahan ay ang iyong sitwasyon sa labanan na nakakasakit sa iyong kumpiyansa. Maaari ka masangkot o hilingin na gumawa ng mga bagay na salungat sa iyong mga paniniwala. Ang isang bagay na pumipilit sa iyo na kumilos laban sa ating budhi at pagtitiwala ay lumakad sa palikulikong lugar. Mag-ingat, magpasya kung ito ay nagkakahalaga ng paggawa ng isang bagay na maaaring masira ang pundasyon na iyong pinaniniwalaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gumuhong simbahan. Ang panaginip ng isang gumuhong simbahan ay sumisimbolo sa pagsubok ng pananampalataya. Bilang karagdagan sa pagkakaroon ng pananampalataya, kailangan mo rin makakuha ng kaalaman tungkol sa mga pangunahing kaalaman na sumusuporta sa iyong mga paniniwala. Ang mga panahon ng pag-aalinlangan ay makapagbibigay sa iyo na hanapin at palakasin ang pundasyong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumanta sa simbahan. Kapag nanaginip kang kumanta sa simbahan, ito ay kasing kahulugan ng malaking kaligayahan at kasiyahan. Nakakonekta ka sa iyong espiritual na sarili at nagpapahayag ng pagmamahal ng walang mga kondisyon. Ito ay isang simbolo na magandang tanda.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang saradong simbahan. Pakiramdam mo ay nag-iisa at walang magawa sa pamamagitan ng mga kaibigan o mga partikular na kaibigan ay maaaring mabigo ka. Ang mga tao ay nagkakamali at nabigo. Ang pag-unawa na ito ang unang hakbang para magpatawad kapag naapektuhan tayo ng mga pagkakamaling ito. Makipag-usap sa mga taong ito, baka may problema din sila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang madilim na simbahan. Ang mga pakiramdam ng pagkakasala ay nakakagambala sa iyong buhay. Kung nanaginip ka ng isang madilim, madilim o madilim na simbahan, alamin na ang mga elementong ito ay mga pagpapakita ng maling pag-uugali na nagpapabigat sa iyong budhi. Ang panaginip tungkol sa isang madilim na simbahan ay maaaring kumakatawan sa isang pakiramdam ng pag-aalinlangan o pagkabalisa, lalo na tungkol sa espiritual o relihiyosong mga bagay. Ito ay sumisimbolo sa mga nakatago o pinipigilang mga damdamin, isang takot sa hindi alam o pakiramdam na nawala o nahiwalay sa mga paniniwala o pinahahalagahan ng isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umalis sa simbahan. Ang panaginip na umalis sa simbahan ay isang senyales na nakalimutan mo na ang iyong pananampalataya at iniwan mo ito. Unawain na ang pananampalataya ay parang kalamnan at kailangan mong magsanay. Kung nagdududa ka, humingi ng espiritual na pagpapayo. Ang panaginip na umalis sa simbahan ay nagpapahiwatig ng pagnanais na makalaya mula sa ilang mga relihiyon o espiritual na paniniwala na hindi na sumasalamin sa iyo. Ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa higit na kalayaan o isang pagpayag na tuklasin ang mga bagong pananaw at idea.